Okay, correct. Ano? Kagana ang view.
Gari buhaja, boy.
Waya gud.
Eton.
Way buhaya diri. Chares. Day mata ko.
Kami ni tatay sa una, buksa doon namo yung kambiling. Ay, luja-luja na.
Kambiling kawila dyo.
Adto. Lang ko tay sa udra man. Sa udra nimo tan-awon. Bubugsay namo na, isa oras kapin.
Wow.
Bugsay-bugsay lang. Bugsay-bugsay. Sagwan-sagwan muna tayo, di muna tayo magdimakina kasi gastos sa ano, Gasolina.
gasolina.
Kasi tiyo pa eh, tiyo. Tuyo kami.
Tatlo daw kami. Apat kami. Dalawa yung sakay. <laughs> Apat kami na pa isa di nakikita. Chares.
Kanino ni Biboy?
Yapin sa ubos, asa ubos, itaas.
Ato pa'y duha.
Ay! May maganda doon. Chares.
Basta makalangoy ta, di mabangkay na sige.
Motto ni Papa Loloy, malayo pa pero malapit na. Chares.
Kuta na ako sa una dinhi, ini mga langbay. Makakutan ani it. Bang! Kaya mga na doon.
May buhaja diri, guys. Chares, waya.
Mga 3 minutes ra. Eh, para
1 minutes pa ini. I-4 ini. Chares. Adi di maka 3 minutes sa dayag kuan limit.
Hindi nga 3 minutes. Ka rin.
Naman nagsauban kay alam ang kadugay man.
Sa YouTube yung matagal. Hindi ko pa alam mag-ano sa YouTube eh. Paano?
Dali ra man mag-upload. Dali ra man.
Sa ano dyan, ito pa-upload mo. Ipakita mo sa akin.
Oo. Si Papa ka GP didi kabayo?
Na, isa rin yung pagka tinanong mo yung galit pa sa'yo. Ang gusto niya, matuto ka eh.
<laughs> Siya na ano kaan.
Ano ba yan? Saglit lang naman yan eh. Sa'yo! Sabi ko sa'yo, naiintindihan mo yung mga nakasulat dyan. Ay, nakasimangot yung kukunin cellphone mo, nakasimangot sa'yo yun. Isda.
Naman. May maisda, chares. Eh, ang dami.
Ang dinhi ang bakhaw dinhi, di ka dyan motubo.
Dili kay kuan na maini.
<clears throat> Ang ano bakhaw ba para lalawak yung pinakaano ng bakhaw.
Adyaw na kay katsaka na ang lawak ng bakhaw. Look at the view.
Ini nakalayong, pwede na ini, kay di na mo kuan na naksikinan ini. Na kay umay panaon mo dinhi. Pilungag ang kauno.
Kuan, buhaja. Panaan.
Lagi.
Understand, I'm gonna.
Para.
Aw, anhi ta dinhi?
Adto ta sa kuan, diri daan. Basi daan nimo tipara ba?
Ya.
Adto sa unahan ta.
3 minutes na, guys.
Ani man tipara, jari sa diri, oh.
Tama na imo ibutang nimo tipara.
Jari ibutang ko man diri.
Ha?
Ang pana atoy handa.
Look at the sky. Oh my gosh.
Ang gamay, pero dako dili. Wow, ang ganda ng hiliran ng tubig, ah.
Charis, may barko. Pambot ay.
Takpan natin ng jacket para di dayon malamig.
Kaani siya, pro. Professional, charis.
Ang mabaw naman ini. Isda man ito.
Pacific Ocean, charis. Magana diri ang kuan. Mabaw ra man gud diri.
Yawa, pag uy, libot-libot para makita ang mga daw si Ipin ay. Gadto sa sila Lolo,
Gala-gala na naman.
Na entrance diri.
Sa dagat.
Sabi nga ng mga kumpare ko doon, puta, hayahay, pre, ah.
Si Vince. Ay,
Pag makita ni Vince, "Ligo ako, ligo ako."
Pauban na pud adto.
Ati kuan mga tangki. Ayun gani, mga L.
Naman yung tangki.
Nagsakay ra ta ini.
Na, grabe ang katuwa-tuwa gad dito ni sunod ini.
Sabli ka sa baruto, tulod dagat.
Oh my gosh.
Iabot ato diri kay Tiyo.
Tagdayo mo tana.
Si Vince?
Ang madalit.
May pasok.
Ano, ang layo.
Lagi sa mga kapay, oh. Kit-an ko kaw na. Grabe na ba kahit ini na ako, kuan. Puro ana igo ini, puro bayat. Kay ako ang pandutduton ng bayat.
Diri pusil. May baril sila. Baril sa dagat.
Ini na kayo dinhi.
Ewan ko dyan.
Ano yata magsugod? Ato. Ah, kuan siya.
5 minutes na.